Sama-sama tayong magiging saksi! Bukod sa EDSA Kamuning Flyover, nakatakda ring kumpunihin ang Magallanes Flyover, pati ang Guadalupe at Lambingan Bridge. Pinag-aaralan din ng pag-a-adjust sa operasyon ng mga mall para maibsan ang lumalalang trapiko sa Metro Manila. Saksi si Joseph Morong.
Pinag-aaralan na ng Metro Manila Council ang pag-adjust ng mall hours gaya ng karaniwang ginagawa tuwing holiday season. Sabi ni M M C Chairman at San Juan Mayor Francis Zamora, nakatanggap kasi sila ng mga suhestyon na i-adjust ang mall hours dahil sa mas mabigat na traffic sa mga lugar sa palibot ng malls. Base raw sa kanilang monitoring, posible raw talaga na ang pagdami ng mga motorista sa iba't ibang kalsada sa Metro Manila ay dahil sa mga pumupunta sa mall para magpalamig ngayon tag-init.
Para makaginawa ng konti, iri lang ang medyo libre. Tsaka isang kape, eh, thirty pesos ayos na. Mamaya, uuwi na kami.
Feeling ko, halos lahat din po ng tao ay nagpapalamig sa mall ngayong summer sa sobrang init.
Ito ay isang bagay na aming pag-aaralan. Marami ho kasi nagsasuggest na i-push yung mall hours to a later time, katulad ng ginagawa ng Metro Manila Council kapag panahon ng Pasko. Ano ba ang layunin nito tuwing Pasko? Ito po ay uh, ginagawa natin para hindi ho magsabay yung mga tao na pumupunta sa mall at yung mga taong uh, pauwi sa kanilang mga tahanan pag rush hour.
Tuloy naman ang clearing operation ng M M D A para maalis ang mga sagabal sa daan. Sa Quezon City, nagpulasan ang mga tauhan ng mga karinderya at mga nakaparadang sasakyan sa Scout Madriñan na dumating ang mga operatiba.
Ito ang nagiging cause ng traffic eh. Pag may kakain, nakaparada dyan. So kung walang tindahan dito, walang paparada dyan.
Bantay sa gabal. Sa gabal pa yan. Ayun ang daanan. Ang laki-laki oh.
Pumalag naman ang mga sakay ng sasakyan ito at itinapon ng ticket na ibinigay ng M M D A. Pero dahil natikita na, pinayagan na ring umalis.
Pag nag-renew siya ng sasakyan niya at hindi niya tinubos, hindi siya makaka-renew ng lisensya niya.
Sa kabuuan, labimpitong motorista natikitan at limang sasakyan ang hinatak. Ayon sa D P W H N C R, sisikapin nila na matapos ng mas maaga itong EDSA Kamuning flyover para lumuwag-luwag naman ang daloy ng trapiko. Dahil dalawang tulay pa ang nakatakda nilang kumpunihin bago matapos ang taon. Sa EDSA pa lamang, dalawa pa ang dagdag, ang Magallanes Flyover sa Makati-Pasay border at Guadalupe Bridge sa pagitan ng Makati at Mandaluyong. Kukumpunihin din ang Lambingan Bridge sa Maynila. Ayon sa D P W H N C R, sa susunod na linggo magsisimula na ang pagkumpuni ng gitnang lane at pagpapatibay ng ilalim ng southbound ng Magallanes Flyover. Mahigit one hundred sixty thousand pa naman ang dumadaan sa flyover mula six A M hanggang eight P M. Pero hindi pa naman isasara agad ang flyover.
Kapag medyo maluwag na tayo dito sa Kamuning, saka ho natin isasara kasi it would take around six months din yung pagsasara natin dyan.
Pero may dalawa naman hong lanes na bubuksan bukas ho para sa ating mga motorista.
Bago naman isara ang Guadalupe Bridge na dinaraanan ng mahigit one hundred forty-three thousand na sasakyan mula six A M hanggang eight P M, kailangan munang gumawa ng temporary bridges na sisimulan sa Agosto. Nirekomenda ang pagpapatibay sa tulay laban sa mga malalakas na lindol. Kung matuloy ang mga schedule, tatlong repair sa EDSA ang sunod-sunod na may tsansa magsabay-sabay ang paggawa at tatama pa sa tag-ulan at Kapaskuhan.
Nakikipagtulungan naman po sa pangunguna ng M M D A at saka ang mga local government units natin.
Kung kinakailangan, kung walang magagawa, isasara natin. Pero kung hanggat maiwasan natin magsara, iiwasan natin.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pinagsisita ng otoridad ang ilang iligal na nakaparada at iba pang nagpapasikip sa kalsadang nagdudugtong sa Makati at Taguig. Saksi, si Raffy Tima.
Mistulan na namang parking lot ang bahaging ito ng Chino Roces Avenue Extension sa pagitan ng Makati at Taguig nang madaanan ng G M A Integrated News ngayong hapon. Kaya naman panay ang ikot dito ng Taguig Traffic Management Office.
Kahit araw-arawin namin operate, balik-balik pa rin yung mga pasaway na motorista natin. Kahit Oo, alis po sila.
Pag dumarating kayo, tsaka sila alis.
Kaso pag alis naman namin, balik na naman naman sila. Kaya kahit, pero di kami nagsasawa para balik-balikan sila dito, sir.
Mahalaga ang kalsadang ito na nagdudugtong sa Makati at Taguig kaya dapat wala daw sagabal dito. Dahil walang espasyo sa pagitan ng bangketa at mga establishmento tulad ng car wash at talyer na ito, sa kalsada na mismo nakapark ang mga sasakyan. Pero ang jeepney driver na ito, hindi natinag sa kabila ng operasyon ng Taguig T M O. Nasa bahagi na kasi siya ng Makati. Sinisita rin naman daw sila dahil alam niyang bawal, pero may lehitimong dahilan daw siya.
Eh di ba po nasa batas, pag napapagod ka, pwede ka magpahinga sa kalye, sa tabi. Kaya lang nga naman pipilitin namin bumiyahe na ganito oras, napakainit, hindi mamamatay naman kami.
Pero huwag lang naman daw sila ang sisihin na sagabal sa kalsada. May isang eskwelahan daw dito na nagiging dahilan ng traffic tuwing labasan ng mga estudyante.
Dahil eskwelahan, pinapayagan magpark. Kahit sa ngayon po, puntahan niyo po, o alas tres, marami po.
Ayon sa kapitan ng Barangay Magallanes, kinausap na nila ang naturang eskwelahan. Nag-issue na raw ang school ng memo sa mga susundo na bawal nang tumambay sa tapat ng eskwelahan.
Ang naging usapan is talagang magmamana din po sila doon at kailangan makita sila na bawal po may paparada sa gilid ng kalsada.
Bukod sa mga sasakyang ilegal na nakaparada sa gilid ng kalsada, kapansin-pansin naman ang bakod ng itinatayong bagong gusali ng Senado sa kahabaan ng Chino Roces Extension na sinakop na ang bangketa. Ang mga dumadaan dito, kailangan tuloy tumawid sa kabilang bahagi ng kalsada para doon maglakad. Matapos ipaalam ng G M A Integrated News ang puna sa Taguig L G U, titingnan daw nila ang issue lalo pat wala naman daw nagre-report sa kanila nito. Sinusubukan din namin kunin ang panig ng kontraktor ng gusali. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima ang inyo saksi.
Epektibo bukas ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. At base sa magkakaiwalay na anunsyo ng mga oil company, siyam na pung sentimo ang bawas sa kada litro ng diesel, pitungput limang sentimo naman sa presyo ng gasolina, may tapyas din na piso at limang sentimo sa kada litro ng kerosene.
Unang tatlong buwan pa lang ng twenty twenty-four, tumaas na ang bilang ng mga Pilipino na bumili ng mga sasakyan. At ayon sa isang grupo, status symbol ang pagkakaroon ng sasakyan. Pero ang epekto naman ng malaking volume, matinding traffic. Saksi, si E J Gomez.
Tatlong taon daw ang inabot bago tuluyang makabili ng sariling sasakyan si Carl. Aminado si Carl na kalbaryo ang naging buhay niya noong nagko-commute pa.
Ngayon taon lang, medyo nakaluwag-luwag. So, uh, nung March, bumili ako, lalo na din na mainit, sobrang init ng panahon ngayon.
Okay lang daw ang traffic at minsang kirot mula sa taas presyo ng langis.
Sobrang convenient niya sa akin dahil every week umuwi ako ng Batangas para makasama ko yung family ko doon. And also, uh, sobrang hirap din sa panahon ngayon mag-commute, lalo na napapadalas yung pagkakaroon ng uh, tigil pasada strike, no?
Isa lang si Carl sa halos apat na pung libong Pinoy na bumili ng sasakyan nitong Marso, base sa datos ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI at Truck Manufacturers Association. Ang March twenty twenty-four data mas mataas ng one point six percent sa kabuang thirty-six thousand eight hundred eighty noong Marso nakaraang taon. Sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-four, umakyat ng twelve point seven percent sa parehong period noong twenty twenty-three. Ngayong taon, inaasahan na abot sa halos kalahating milyon o four hundred sixty-eight thousand three hundred units ang total passenger cars at commercial vehicle sales ayon sa CAMPI. Dahil daw yan sa mas mataas na consumer demand at lumalagong ekonomiya. Patunay din daw ito ng pagiging good investment destination ng Pilipinas.
One of the fastest growing markets in terms of vehicle sales and vehicle production ng Pilipinas sa ASEAN.
Ayon pa sa Automobile Association Philippines o A A P, status symbol din ang sasakyan kung kaya't dumarami ang mga bumibiling Pilipino.
Ang auto, if you look at the Philippine, the Filipino psyche, ano yan eh, parang trophy yan eh. We use that as a sense of achievement. Yung pagbili ng sasakyan, mahirap awatin yan. Kasi habang yumayaman ng Pilipino, o nagkakaroon ng pagkakataong bumili through credit,
Pero ang epekto naman daw niyan sa kalsada, di maikakailang matinding traffic. At base sa pinakahuling datos ng Japan International Cooperation Agency o JICA, four point nine billion pesos ang nasasayang araw-araw dahil sa traffic sa Metro Manila nitong twenty twenty. Sa estimate ng JICA, mawawalan ng nine point four billion pesos araw-araw ang bansa pagdating ng twenty twenty-seven kung hindi susolusyonan ang trapiko.
Kaya naman daw itong solusyonan.
The enforcement of driver education and licensing needs to be improved. Ang attitude ng Filipino driver, mag-unahan doon sa kakapirasong dadaanan. Using the road in an orderly manner, therefore, is a good solution. Stopgap, but the long term really would be mass transport.
Para sa G M A Integrated News, E J Gomez, ang inyong saksi.
Kahit ilang beses nang ginamitan ng China ng water cannon ang mga barko ng Pilipinas, nanindigan si Pangulong Marcos na hindi gagamit nito ang Pilipinas laban sa China. Tinawag namang fake news ng National Security Council ang pahayag ng Chinese Embassy na may kasunduan umano ang China at kasalukuyang administrasyon tungkol sa Ayungin Shoal. Saksi si Chino Gaston.
Ang sabi ng Chinese Embassy, meron umanong kasunduan ng Beijing at kasalukuyang administrasyon kaugnay ng Ayungin Shoal. A F P Western Command WESCOM umano ang nakipagsundo na aprobado raw ng Defense Department at National Security Council o N S C. Pero nanindigan ng National Security Council na hindi ito totoo.
This is pure and um, uh, clearly fake news on the part of the Chinese embassy.
Nauna nang itinanggi ng Foreign Affairs at Defense Departments, pati ng A F P na may pinasok na kasunduan ng Marcos administration sa China.
I don't think there is any cause for the investigation because this um, narrative coming from China is simply, you know, there to create dissent and mm. sow disinformation sa ating mga kababayan.
Ang Philippine Coast Guard napansin na nagbibitiw ng mga mapanlinlang na salita ang China tuwing ginigipit nila ang mga barko ng P C G at B F A R sa West Philippine Sea.
They want to justify why um, this kind of aggressive uh, actions, uh, naratibo ng China is also being amplified by pro-China trolls at uh, without naming names, no? These uh, influencers somehow are affecting the Filipino people's appreciation of what's really happening in the West Philippine Sea.
Noong nakaraang linggo sa Panatag Shoal, binomba ng tubig ng puwersa ng China ang Philippine Coast Guard. Kaya mungkahi ng ilan, dapat may water cannon din ang mga barko ng ating Coast Guard. Pero ayaw ng Pangulo sa ganitong tapatan.
We have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such uh, offensive, I would have to call them weapons dahil nagkakadamage na. So no, uh, that is not something that's in the plan. It is not the mission of our Navy, our Coast Guard, to start or to increase tensions. The, their mission is precisely the opposite.
is to lower tensions.
Wala mang plano ang Pilipinas na tapatan ang mga agresibong aksyon ng China, patuloy naman ang paggamit ng gobyerno ng diplomasya at pagpapanatili ng presensya sa West Philippine Sea. Isa pang barko ang pinadala ng Philippine Coast Guard sa Sabina Shoal para suportahan ang B R P Teresa Magbanua na isang linggo nang nagbabantay sa mga nagtitipon-tipong mga Chinese militia vessels doon. Ayon sa security analyst na si Ray Powell, kabilang sa iniimbestigahan ng B R P Magbanua ang posibleng pagtambak ng mga crushed coral sa bahura roon gaya ng nakita sa Sandy Cay malapit sa Pag-asa at sa may Rozul Reef sa may Recto Bank. Ang dati namang binanggit ng China na gentleman's agreement nito at Administrasyong Duterte gusto nang paimbestigahan ng Senado.
We are a small country. China is big. We cannot match her ship for ship, plane for plane, dollar for dollar, nor do we want to. Our best weapon is the truth, shining a light on the coercive tactics of the Chinese government.
Dati nang iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang isinuko sa China sa kanyang termino, bagamat may palitan daw ng kontrol sa ilang teritoryo at walang kaugnay ng paghimasok ng China sa E E Z. Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston, ang inyong saksi.
Panukalang amyendahan ng Rice Tarrification Law, handang i-certify urgent ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang dyan ang posibilidad na ibalik sa National Food Authority ang kapangyarihang magbenta ng bigas sa bansa para mapababa ang presyo nito. twenty nineteen na wala ang kapangyarihang yan sa N F A dahil sa Rice Tarrification Law. Ang bahaging yan ng batas ang planong amyendahan. Pabor pa rin naman daw ang Agriculture Department na ma-extend ang batas, imbes na ipatupad ang orihinal na pagkapaso nito sa susunod na taon. Sumukong gunman sa pagpatay kay Percy Lapid na si Joel Escorial, sinentensyahan ng hanggang labing-anim na taong pagkakakulong. Ayon sa abogado ng pamilya ni Lapid na Percival Mabasa sa tunay na buhay, di napababa sa homicide ang kasong murder kay Escorial. Pero nag-plea bargain ito bilang accomplice sa krimen. Tinanggap naman ni Escorial ang kondisyon na ibinigay ng prosekusyon. Mananatili si Escorial sa P N P Custodial Center hanggang matapos ang pagdinig kay Christopher Bacoto na isa rin umanong kasabwat sa pagpatay. Mag-asawang O F W, sugatan matapos gumuho ang isang bahagi ng lupa sa Hong Kong. Ayon sa Labor Attaché ng Pilipinas doon, parehong namamasukang domestic worker ang dalawa na nasa veranda raw ng kanilang tinitirahan nang mangyari ang pagguho. Isinugod sa ospital ang dalawa na stable na raw ang kondisyon. Dinalaw na rin sila ng mga taga-konsulado. Ang landslide doon ay dulot ng malakas na pag-ulan ayon sa Consul General ng Pilipinas sa Hong Kong. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Angat ang galing ng atletang Pinoy sa iba't ibang sports competition sa labas ng bansa. Saksi si Oscar Oida.
Small but definitely incredible ang ten-year-old Filipino figure skater na si Don Jasmine Gothong. Naka-gold lang naman siya sa Open Figure Skating Trophy twenty twenty-four sa Thailand matapos talunin ang thirty-two competitors mula sa siyam na bansa. Sa twenty twenty-four Hong Kong Athletics Championships naman, tig-iisang gintong medalya ang nasungkit ni Hussein Lorania para sa Men's Open eight hundred meters, Lauren Hoffman naman sa Women's Open four hundred meter hurdles at Christina Knott for Women's one hundred meters. Naka-silver naman si Robbie Brown sa Women's Open four hundred meter hurdles, habang naka-bronze naman si Janry Ubas sa long jump category. Hard work paid off din para sa ating pambato sa Asian Jiu-Jitsu Championships sa Abu Dhabi, U A E. Naka-silver sa Women's Adult forty-five kilograms si Kimberly Custodio. Tig-iisang bronze naman sina Annie Ramirez sa Women's Adult fifty-seven kilograms. April Eppinger naman for Women's Adult seventy kilograms at si Danny Palanca sa Women's Adult forty-five kilograms. Gayun din sina Kyla Napolis sa kategoryang Women's Adult fifty-two kilograms, Dylan Valmores sa Women's Adult plus seventy kilograms at Maggie Ochoa naman for Women's Adult forty-eight kilograms. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Unti-unting tinangay ng malalakas na hangin hanggang tuluyang mawasak ang gusaling yan sa Nebraska sa Amerika. Ayon sa local media, mayroon pang mga manggagawa sa loob ng dumaan ng buhawi. Nakaligtas silang lahat.
Ayon sa National Weather Service, isa lang yan sa labing siyam na buhawing nanalasa sa Nebraska, Oklahoma at Iowa. Isa ang naitalang nasawi sa pagdaan ng mga buhawing ito. Daan-daang bahay at negosyo ang nasira. Nag-uumapaw ang kilig ng fans ng Haesoo o tambala ni na Jung Hae-in at Jisoo ng Blackpink sa kanilang latest interaction.
Kulitan at asaran sa Season two ng Running Man Philippines naman, eh malapit nang mapanood. Narito showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
Nakangangatog na lamig? No problem yan para sa Running Man Philippines Season two runners na sina Mikael Daez, Glaiza De Castro, Buboy Villar, Kokoy De Santos, Lexi Gonzales, Angel Guardian at ang newest addition na si Miguel Tanfelix.
Sobrang welcoming nila sa akin. Hindi rin siya naging mahirap sa akin na makikonnect sa lahat.
Sa gitna ng winter season, game face on ang runners sa bawat mission. May mga nagkapikunan kaya?
Hindi lang naman kami puro tawanan. Siyempre, may takutan din kami.
Yan! Naku!
May, May asaran. So hindi syempre mawawala yung pikunan din. Pero at the end of the day, we're all friends.
Yung chemistry namin, yun talaga yung baon namin. At yun yung feeling ko lumabas dun sa content at sa mga missions.
Mapapanood na ang Running Man P H Season two tuwing Sabado at Linggo simula May eleven. Kasing init naman ang panahon ng pagtanggap ng Pinoy fans sa K-pop group na UNIS. Back home in the Philippines na rin ang dalawang Pinoy members nito na sina Elisha at Jelly.
Sobrang saya ko na makabalik na dito kasama ang aking mga members! Maraming salamat po for welcoming UNIS with so much love tonight!
Nakabonding pa ng UNIS ang ilang lucky fans sa kanilang fan signing event. Nagbunyi naman ang Hesu fan sa latest I G story ni Jisoo ng Blackpink. Shinare niya ang food truck na ipinadala ng kanyang katambal sa Snowdrop na si Jung Hae-in. In support ito sa shoot ni Jisoo para sa isang bagong project. Dahil sa sweet gesture na yan, trending ang ship name ni na Hae-in at Jisoo na Hesu. Hot topic din online ng picture together ni na Jennie at Rosé while hanging out sa New York. Pati ang photo together ni Lisa at ng F one champion na si Max Verstappen. Para sa G M A Integrated News, ako si Aubrey Carampel, ang inyong saksi.
Bukod sa ganda ng mga pasyalan, pinagmamalaki rin ng Pilipinas ang mga masasarap na pagkain mula sa iba't ibang lugar na talaga namang babalik-balikan.
Gaya na lang ng laing sa Catanduanes at iba pang mga delicacy sa Cordillera. Makibiyaheng saksi kay Jessica Calinog ng G M A Regional T V, Balitang Bicolandia.
Malinaw na tubig sa dagat at maputing buhangin ang ilan lang sa makikita sa Tignob Island, isa sa mga islang matatagpuan sa Palumbanes Group of Islands na binuksan na sa publiko ng L G U ng Caramoran, Catanduanes. Hindi rin magpapahuli sa ganda ang Bitaog Beach. Pwede ring mag-trekking at pagdating sa tuktok ng bundok, masisilayan ang three hundred sixty view ng buong lugar. Ayon sa Municipal Tourism Office, wala munang environmental fee, pero mahigpit ang ginagawang pagbabantay ng mga otoridad para matiyak ang kalinisan sa isla. Mas organisado naman ang patakaran na ipinatutupad ng mga otoridad sa mga bangkero, mga bangka at ang proseso na dadaanan ng mga turista bago payagang makatawid sa isla. Babalik-balikan talaga ang mga naggagandahang lugar sa Catanduanes. Pero bukod sa mga pasyalan, babalik-balikan din ang mga putahe rito. Gaya ng laing sa bayan ng Pandan.
Pambato nila si Remons na expert na raw sa pagluluto nito. Ang mga umu-order sa kanya galing sa iba't ibang lugar, pati na rin sa ibang bansa. Kaya pati ang Municipal Tourism Office, all out ang suporta sa laing.
Ang laing o sa aming lingwahe ay utan na bunor ay isa sa kilala na delicacy ng bayan ng Pandan.
Mula sa Catanduanes, food trip naman tayo sa Baguio. Natakam to the max kasi ang mga bisita sa ginanap na Mangan Taku twenty twenty-four kung saan bida ang iba't ibang pagkain kilala sa Cordillera. Hindi lang pinatikim, tinuro rin dito kung paano lutuin ang mga ito. Layo nilang ipakilala sa mga turista ang mga pagkaing lokal. Ayon naman sa D O T Cordillera, importante ang food tourism sa pag-unlad ng turismo sa lugar.
Ang daming talagang masarap na pagkain dito sa Pilipinas.
Ang masasarap na pagkain sa Pilipinas, pwede raw pang-akit ng mga turista, ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. At gusto niya itong ipakilala sa buong mundo.
Gastronomic tourism kung tawagin dahil nagdadala talaga ng turista ang pagkain. Iba talaga ang flavor ng Filipino cuisine.
In promoting food tourism, we invite the world to embark on a memorable culinary journey to the Philippines, where every experience is an unforgettable memory.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jessica Calinog ng G M A Regional T V Balitang Bicolandia, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.